Magandang araw po, ako si Prince Thyra Polinar. Ipapakita ko sa inyo ang kultura ng aking lalawigan, ang lalawigan ng Bohol. Katangian ng mga Boholano ay relihiyoso at matulungin. Produkto ng Bohol ay palay at mais. At niyog. Wika ng Bohol ay Bisaya. Pinapahalagahan ng mga Boholano ang pamilya. Pagkain ng Bohol ay at kalamay at peanut kisses. Sining ng Bohol ay basket. Kaugalian ng Bohol ay ang pagdiriwang ng piyesta sa buong buwan ng Mayo. At iyon ang kultura ng aking lalawigan ng Bohol. Salamat po!